Nakakainis yung driver ko na to eh. Ikaw, kabago-bago mo, hindi ka sumusunod sa usapan. Di ba sabi ko sa'yo, pag darating ako dito, naka-ready na.
Wala sir, nataranta na nga ako sa'yo. Tangina.
Dapat yung aircon nakabukas na yan. Huwag ka mag-alala, marami tayong pera. Marami tayong panggas.
Pinagpapawisan na ako. Dahil sa nataranta na ako sa'yo, napawisan na tuloy ako ng husto.
My goodness. Ha? Last mo na yan, ha?
Yes, boss.
Okay, good. Ano? Ano oras tayo alis?
Alas media 15.
Okay, good. Ay, nakakainis naman. Kasi itong driver ko na to eh.
With a blend of flower oils, vitamin B3.
Ayusin mo pagdadrive mo ha. Nagagalit na yung ka-appointment nating mataba. Nandito po kami ngayon sa C5 kung saan hinahabol natin yung nakaputing sasakyan. Ayan, medyo mabilis po magpatakbo. Kanina pa po ganito yan, paliko-liko. Ayun o, tingnan nyo po, talagang barumbado yata yung driver nito. Ayan o. Ayan po, ayan po. Ayan o, tingnan mo, oh. Ang gagawin po niya, no? Oh. Ayan, ayan po siya, oh. Oo, naunahan na po namin. Mas barumbado po yung driver ko. <laughs> La, huli na. Naiwan na po namin ang barumbadong driver na nakulay puti.